Ayan, at sa mga naghahanap naman po ng heavy duty na buffing machine, adjustable po yung speed niyan. Ayan yung adjuster ng speed. Heavy duty po yan ha, malaki. Works brand, for only 2,000 pesos lang po, mayroon na kayong heavy duty buffing machine. Sa mga naghahanap ng heavy duty buffing machine dyan mga boss. So dito po sa VVR Bodega Sale, maraming nakalatag niyan. For only 2,000 pesos lang mga bossing ko. Ayan oh. Pagka nagustuhan nyo po, bago kayo umalis, pwede nyo pong testingin yan dito sa VVR Bodega Sale mga bossing, bago nyo po bayaran. At syempre bukod dyan, napakarami pa pong ibang mga power tools dito mga boss. Punta po kayo at nang makita nyo at matesting nyo ng personal mga bossing. Ayan oh, marami mga sander, mga planer. Available po yan dito mga boss. Yan, sa mga naghahanap po ng pintuan dyan, available po dito sa VVR Bodega Sale yung mga pinto for only 3,900 pesos lang. May kasama na pong hambayan mga bossing. Ano? May hamba na pong kasama yan. Ikakabit nyo na lang po sa bahay nyo mga bossing ha. For only 3,900 pesos lang. Available po dito sa VVR Bodega Sale yan. Mamimili po kayo ng design mga bossing. So puntahan nyo na lang po at mamili kayo ng design. Dito po yan sa VVR Bodega Sale. Located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan mga boss. Ayan o.
Pero wala siyang bala. Wala siyang laman.
Marami po, maraming available na mga pinto dito sa VVR Bodega Sale mga boss na kasama na po yung hamba for only 3,900 pesos lang. Napakarami rin po rito mga baso. Yan, mga pangyayamanin mga baso, pero bagsak presyo lang yan mga bossing dito sa VVR Bodega Sale. Oh. Marami po kayong pagpipilian. Yun, oh. Iba-ibang size po yan mga boss at marami pong mga melaware na plato. Ayan na, for only 120 pesos. Meron na po kayong melaware na plato. Kinikilo po ang plato rito ha. 120 pesos lang po ang per kilo. Marami na po yun. At bukod dyan, napakarami pa po. Oh. Lahat po available yan sa mga naghanap ng hangiran. Ito. Oh. Ito rin. Meron pong furniture. Lamesa na stainless. Available din po rito. Bagsak presyo lang yan mga bossing. Dito lang po yan sa VVR Bodega Sale. Napakarami oh.
Sa mga naghahanap dyan ng air compressor, so dito sa VVR Bodega Sale, outstanding brand. Di nyo na po kailangan ng oil dyan. Plug and play, gagamitin nyo na lang for only 3,200 pesos lang mga bossing ko. Ayan, marami pong stock. Sa mga naghahanap po niyan, ayan, available po yan dito sa VVR Bodega Sale. Ayan pa yung iba. At napakarami po rito mga motor ng bangka, mga bossing. Ayan, oh. Motor ng bangka, available. Pati po mga wet and dry vacuum cleaner. Ayan, dito lang po yan sa VVR Bodega Sale, located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Napakarami din pong mga power tools mga bossing, oh. Mayroon na hammer drill, Chris brand. Mayroon barena, grinder, sander, palm router, at marami pang iba. Ayan po mga nakalatag, oh. Napakarami pong pagpipilian mga power tools mga bossing. So ayan mga boss. So dito po tayo ngayon sa VVR Bodega Sale. Available po itong mga nakalatag na to rito mga screw driver set. Ayan, ito po yung pwedeng pangbaklas ng inyong mga relo or iba pa kasi maliit po siya. Oh, ayan. Available po yan, napakarami stock. At bukod dyan, mayroon din pong mga malalaking screw. Ayan. Available po rito mga T-range. Ayan po, oh. Mga T-range, plies, at marami pa pong iba. Pati mga bearing, oh. Available dito sa VVR Bodega Sale mga boss. Bagsak presyo po yan. No? Mga pang baklas ng inyo sa motor, oh. Tamang-tama po yan sa mga tamang-tama sa mga naglo-long ride dyan. Ayan. At mayroon din po para sa inyong mga sasakyan, oh. Ayan, oh. Yun. At available din po ito rito mga bossing for only 499 pesos. Meron na po kayong camera. Camcorder na po ito, ah. HD video recorder na po ito. Nakalagay na po sa kanyang waterproof case for only 499 pesos. Available po dito sa VVR Bodega Sale yan mga boss.
Yun naman po mga kable ng motor.
Pati mga monitor, 2,499 pesos lang. Mga CCTV, 499 pesos lang.
CCTV. Hindi CCTV.
Ayan, napakarami pa pong iba.
Doon ako. Doon, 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 doon.
At eto mga boss, oh, may mga kable dito para sa inyong mga motor, oh. Speedometer cable. Ayan, available po ito rito ha. GRS brand. Napakarami po niya, no. Ayan, oh. Bagsak presyo lang po yan dito sa VVR Bodega Sale sa mga naghanap ng speedometer cable dyan. Ayan, oh. Napakarami pong stock dito sa VVR Bodega Sale for only 75 pesos. Yan, mayroon din po dito nga water boiler for only 2,500 pesos mga boss. Ayan oh. Mga air fryer, na mga naglalaki ang air fryer, available po rito. At sa mga mahilig magkape dyan, for only 1,600 pesos may coffee machine na po kayo. 1,600 pesos lang po yan. Tuha brand mga boss. Ayan. Ayan. At mayroon pong oven dito for only 1,200 pesos. Pwede rin po kayong magkape dyan. Oh. May kapehan din po siya sa gilid. Oh. 1,200 pesos lang. Oh, ito, available din po ito rito. Pang bomba, pang hangin.
Doon.
At marami pang iba mga boss. Ito naman po yung kanilang mga solar light mga boss. So iba-ibang watts po yan at iba-ibang price din po yan. Pero isa lang po nasisigurado ko sa inyo, mura lang po yan mga boss. Mayroon pong nagkakahalaga ng 400 pesos po dyan. Mayroon pong nagkakahalagang 500 pesos. Mayroon pong 350, depende po sa watts at saka sa style. Mayroon pong mga UFO type. Ayan, oh, napakarami nyo pong pagpipilian mga boss. Yan, dito lang po yan sa VVR Bodega Sale. Ito, ang laki. Ang ganda nito. Oh. Ang laki, oh. Liwanag niyan. Available din po dito yung water dispenser na Tuha brand. For only 1,299 pesos lang. Wow. Yan. Hot and cold. At yung ice maker machine. Yan po yung gumagawa ng tube ice for only 2,499 pesos lang. Air purifier, 2,799 pesos lang po mga bossing. At sa mga naghahanap ng pang malakasang air fryer dyan, sa mga mahilig mag-fry. Ayan, 1,999 pesos lang po. Malaking size na po yan. Jumbo na po yan mga bossing. Dito lang po yan sa VVR Bodega Sale.
Ito mga bossing ko ang pinakamaganda ngayong summer. So ito po mga mini ref, Toha brand. Pwede po sa 12 volts at 220 volts yan. Available dito sa VVR Bodega Sale. Ang kagandahan po niyan, pwede nyong madala sa inyong outing, pwede nyo pong i-charge sa inyong mga sasakyan habang nasa biyahe kayo. Ayan po yung loob. Yan. Ang function po nito, hot and cold function at pwede po sa 12 volts at 220 volts mga bossing. Kung gusto niya naman ng medyo maliit yan, ito po oh, for only 1,999 pesos lang. Meron na po kayong mini ref. So, ganun din yung function, hot and cold at 220 volts at saka 12 volts mga boss. Ayan. Mayroon pong tag 16. Ayan oh. Napakarami pong stock ng mga mini ref sa mga naghahanap at kailangan ng mini ref dyan. Dito po sa VVR Bodega Sale, napakaraming nakalatag niyan. Yan, yung mga timbangan. Napakarami rin po sa mga tindahan dyan. Mga nangangailangan ng timbangan. Napakarami dito mga bossing mga timbangan. Lahat po yan bagsak presyo lang. At ito naman yung kanilang mga power tools mga bossing ha. Sa mga naghahanap ng hydraulic jack dyan, for only 550 pesos. 6 ton, mayroon na po kayong hydraulic jack. Marami pong pagpipilian mga boss. Kaya punta lang po kayo rito at pati water pump. Marami din po, for only 500 pesos lang po. Mayroon na po kayong 5, sa halagang 500 pesos, mayroon na po kayong water pump. DC solar pump po yan. Ayan o. 500 pesos lang, mayroon na kayong water pump. Iba-iba po yan. Marami pong pagpipilian mga boss. Ayan, pati po mga motor ng bangka. K-Tech Germany brand for only 9,500 pesos. Heavy duty po yan ha. Yan, motor pambangka yan. For only 9,500 pesos lang. Marami pong mga air compressor. Plug and play po yan. Di nyo na kailangan ng oil. Yan, at mga generator. Mga Chris Barena at grinder. Ito naman yung kanilang mga heavy duty na Chris na barena at grinder, pati mga chipping gun mga boss. Ito po Copix brand for only 799 pesos lang, blower, heat gun. At mayroon din po dito nga heavy duty na buffing machine. Adjustable yung speed for only 2,000 pesos mga boss. Ayan oh. 2,000 pesos lang yan ha, heavy duty. Malaking buffing machine po yan. Works brand. So sa mga naghanap ng buffing machine dyan, ito po, oh, ito na. Heavy duty po ito. Malaking buffing machine po ito at adjustable yung speed pa niya for only 2,000 pesos. Dito lang po yan sa VVR Bodega Sale. At bukod po dyan, siyempre napakarami pang iba. May palm router, sander. Ayan po, mamimili po kayo ng mga power tools na nakalatag po dito sa VVR Bodega Sale. At marami pa pong iba, may mga chipping gun. Chainsaw na Chris brand. Available dito mga boss. Ayan oh.
Ayan mga boss, sa mga naghanap ng American Matic na payong dyan for only 299 pesos, mayroon na po kayong payong na ganito. Ayan oh. Yan, dito lang po yan sa VVR Bodega Sale for only 299 pesos mga boss. Ayan oh, mga brand new po yan oh. Marami pong pagpipilian dito lang po yan sa VVR Bodega Sale na matatagpuan po dito sa Tower Bill, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. At ang landmark, syempre, Barangay Hall Annex mga boss. American Matic po yan na payong oh. Tingnan nyo naman kung gaano katibay yan. Kalaki yung ano niya oh. Ayan oh. Solid oh. 299 pesos lang yan mga boss. Ano pang hinihintay nyo? Yan. At bukod dyan, napakarami pong mga melaware na plato for only 120 pesos per kilo. Ayan, marami po kayong pagpipilian dyan mga boss. At ito po mga lagayan ng yelo. Mga Unibest, available dito mga boss. At marami pang iba. Meron po silang mga estante na ganyan, no? Available po yan. Marami po kayong pagpipilian dyan.